Hi guys, ito na ang latest. Marami nang nangyari. Ito ang puno na punong-puno ng dahon. Hanggang ngayon hindi pa naubos. Ayan na, nasa, nasa ground na. Yan na itsura ng labas backyard namin. So, marami nang nangyari. November twenty-seven na ngayon. Kahapon wala pang snow nga. Kahapon nag-snow ng wet snow, pero konti lang. Ngayon napuno na overnight. Meron ng snow sa ground. So, ito inaantay ko dapat maubos yung dahon. <laughs> Hindi pa. Pag malakas ang hangin, maubos na siguro yan. Hindi ko pa nililinis yung, yung ano, eh, ground. So, ang matitira lang diyang green ay ang pine trees. Itong aking halaman eh green pa rin. I don't know why. Ano yan eh, galing sa, sa aking manugang. So, eto na ang latest sa amin. Medyo matagal akong hindi nag-post. At uh, kung gusto niyo mapanood yung aking aming tour sa Europe, nandun lahat sa Norson T V. Norson T V. N O R S O N. Makikita nyo lahat ang biyahe namin sa Europe. Temperature ngayon is minus one. Feel like, feel like minus six. Mamaya daw mag-snow after, uh, in three hours. Mag-snow pa rin daw. Ito, maitim pa yung langit. Marami pang snow babagsak. Look at that tree. Merong mga nests. Siguro sa mga ibon yun.
Ibo-blower mo lang yung dahon na yan, magpupunta sa isang lugar. Maiipon. Balak ko ilagay sa aking compost. So, yan ang latest sa amin for today. Malapit na ang winter. Ang winter is December twenty-first. Pero ngayon may snow na. Ganyan ang buhay sa <laughs> Canada. So, yan. Malapit na magpasko. Meron ako ditong konting design sa likod. Ayan. Yan ang pinto namin sa likod. So, ayan. Merry Christmas. Katatapos lang ng Black Friday. Hindi naman kami namimili na noon dati. Matagal. Madalas every year nasa New Jersey kami. Doon kami nagsi-shopping. Ngayon hindi na. Tahimik na ang aming <laughs> buhay. Wala kang makikitang tao dito sa labas. Kahit sa harap, wala kang makikita. Nakatago lahat ng tao sa loob ng bahay. So, yan ang latest sa amin ngayon. Ang ganda nung ano, nung pine trees. Sa kapitbahay yun. Ano pa ikukwento ko sa inyo? Panoorin niyo yung Norson T V. Nandun lahat ng ports na pinuntahan namin. Uh, nakapost lahat. Dalawa tong channel ko. Isa yung Norson T V, tsaka ito. Yan ang buhay namin. Tahimik. Maghapon sa ano lang kami. Mga, ang mga ginagawa ko sa loob ng bahay, nananahi, naglilinis, nanonood ng YouTube. <laughs> Yun lang. So, here we go. Welcome to Canada. <laughs> May napanood nga ako, ang sabing gano'n. Why don't you go to Canada? Anong gagawin ko dun? What's in there? <laughs> It's cold. Ayan, tahimik yung aking sunroom ngayon. So, till next time. Thank you for watching. See, ang suot ko. <laughs> Maginaw.
Bye-bye na. See you in the next video. Watch and subscribe Norson T V. I need more subscribers, please. Thank you. Bye-bye.